Hi mga Bibi Loves! Kamusta kayo? Kakauwi ko nga lang pala galing sa trabaho. Nagpahinga lang ako saglit at ito papunta ako sa bangko. Aalis kasi kami bukas mga kabibi Loves at wala akong extra na pera dito. Kaya magwi-withdraw ako pambaon ko bukas. Ang ganda ng sikat ng araw mga Bibi Loves, ang init dito. Grabe, alam niyo ba kung anong oras na ngayon? Alas 6 na pero tingnan niyo naman yung labas. Malapit lang naman kasi yung bangko kaya andito na ako, magwi-withdraw na tayo. Unti lang naman yung wi-withdrawin ko mga Bibi Loves. Gusto ko sanang lakihan kaso wala namang laman. Pagkatapos, umuwi din agad ako sa bahay. Tadaima, andito na ako. Pagka-uwi, syempre habang nagpapahinga, kakain tayo ng ice cream. Yung paborito talaga ng makakauwi mga kabibi Loves, ice cream. Sarap din naman kasi sa mainit na panahon mga Bibi Loves, diba? Pagkatapos, gumawa ako ng assignment namin. Araw-araw kasi may diary kaming ginagawa. At bukas, may trabaho kasi tayo, kaya bawal tayo magpuyat. At syempre, bago tayo matulog, kailangan nating uminom ng barley grass. Sa mga hindi pa nakatry nito, naku, mag-try na kayo. Maganda to sa katawan mga Bibi Loves. So yun, bumalik na ako sa kwarto para matulog. Hayaban kasi ang duty ko mga Bibi Loves, kaya kailangan kong matulog ng maaga para magising din ng maaga. So yun lang, salamat sa panonood. Oyasumi nasai mga Bibi Loves. Good night!